One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, one hundred fifty candidates daw ang magiging officially candidates ngayon taon na to sa darating na Miss Universe na magaganap nga dito sa Bangkok, Thailand. Yes! Oh my gosh! So kinabog niya pa nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon ay one hundred thirty. Ngayon ay one hundred fifty candidates ang target ng Miss Universe. Nako, madami-dami to. Nakakaloka dahil grabe ha, ang higpit ng labanan. Diyos ko, ang hirap naman lumaban ng one hundred thirty. For sure, ayan na, mababago na naman yung mga format. Mawawala na naman siguro yung eksena sa ganito, eksena sa ganyan. So, good ba yung one hundred fifty candidates para sa Miss Universe? Ako, para sa akin, hindi. Mas gusto ko yung one hundred, ah, one hundred twenty nga, hirap-hirap na eh. Parang gusto ko lang mga sixty candidates. Ayun, sixty to fifty candidates para sa isang competition. Kasi yung one hundred fifty, parang ang dami na. Tapos ang hirap i-manage. Tapos bukod doon, syempre, mas malaki yung gastos ng organization. At ang pinaka nakakaloka dito, syempre, ang hirap isa-isahin yung mga activity nila. So, ayan, katulad niya, yung swimsuit competition, mabilisan lang yung oras na ibibigay. Parang dadaan lang sila <laughs> kasi, syempre, hindi na mabibigyan ng bonggang-bonggang eksena yung kanilang pasarela.
Yung evening gown, nakita naman ninyo nung nakaraang taon, o nagkaroon nga ng evening gown competition, <laughs> pero Diyos ko, sabay-sabay naman sila pinalabas. Parang sampung-sampo ang hirap ng eksena, di ba? So para sa akin, tama na nga yung fifty candidates kasi mas natututukan lang yun. Pinakamadami fifty, okay na yun. Kakaboring kaya. Doon nga sa Miss Grand, seventy-seven candidates, Diyos ko, inaantok na ako <laughs> kapag ano, evening gown competition. Kasi parang pare-parehas na lang yung nakikita mo, pare-parehas ng kulay, yung ganyan pa kaya na hundred fifty na pa, ay, boring, di ba? So, diyan nawawala yung quality. Dapat nga, uh, kahit konti, basta may quality, bongga yon. Pero yung puro quantity, ayun, doon nakakawala ng eksena yan. Kaya, sana isip-isip din Miss Universe, no? So, yon. So, sabing ganon, hindi daw matutuloy ang Miss Universe dito sa Bangkok at back up nga daw ang Pilipinas para sa darating na Miss Universe. Diyos ko, sana naman bago tayo mag-announce ng mga ganyan, alamin na muna natin kung may mga totoo nga na gagawin tayong backup or gagawin second ano. Actually, yung nangyayari dito sa Bangkok, malayo naman siya doon sa ano, yung nangyayari dito sa Thailand pala, malayo siya sa Bangkok. Para siyang nasa Mindanao, ganon. So, <laughs> kahit pa sabihin natin na na tuloy ang, ang nagkakaroon ng problema dyan, eh tuloy pa rin yung mga pageant. Apat na pageant ang aabangan natin dito ngayong taon na to dito sa Thailand. Andiyan dyan yung inter- International Queen, di ba? Tourist, uh, International Queen, tapos na dito pa din yung Miss Global. Oo, dito din gagawin yung Mister International, Mister Global. Oh. Ayan, saka Miss Universe, Miss Grand, tapos Miss Cosmo. Ang dami, anim, di ba? So, siguro, uh, suportahan na lang natin sila. Hanggat walang announcement, huwag tayong maniwala. Kung sasabihin man na, nako, plano daw i-back up ang Pilipinas para daw sa competition. Alam nyo, hanggat walang announcement, huwag na muna tayong maglabas ng mga kung ano-ano, di ba? Kasi parang pangit kasing tignan. Pinangungunahan natin sila doon sa sa mga desisyon na hindi naman nila pinagdidesisyonan. So, yun lang yung akin, ha? So, yun. So, walang ganun mga Mars. Hintayin na muna natin yung proper announcement. I'm okay kung gagawin yung mga pageant sa Pilipinas, bakit hindi? Pero, I think take it easy. So, medyo matagal pa naman yung October. Alamin po natin kung ano ang mangyayari. Malay mo, sa isang buwan, tapos na yung mga nangyayaring eksena dyan, di ba? So, tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya. Ganon! And then, para naman sa sumunod na chika, Miss International, the third, uh, sixty-third edition on November twenty-seven magaganap. So, Mama Sam, tingin mo, kakabog ba ang pambato natin na si Myrna Esguerra? Yes!
Si May, ano, Mirna Myra. Mm-hmm. So ako para sa akin, siguro naman yung mahigit isang taon na pagpiprepare niya bilang pambato natin sa Miss International ay enough na para masabi natin na yes, kakabog siya sa kanyang laban sa Miss International. So excited ako dahil syempre, uh, nakita naman natin yung kung ano ang ginawa niyang eksena sa Binibining Pilipinas. Doon pa lang sa Binibining Pilipinas, nakitaan na natin siya ng potential na wow, ang galing naman niya. And then ngayon na nandirito siya at magkukumpit na siya, syempre, mas paghahandaan niya yan ng bonggang-bongga. So looking forward ako sa magiging eksena niya sa Miss uh, International. And then, I'm so excited para sa magiging ganap niya ng bonggang-bongga. So, laban yan, Philippines, kaya natin to. Di ba? So, yun, magtiwala lang tayo. Yun naman yung importante. Pagkatiwalaan natin ang ating pambato. At aarangkada yan ng bonggang-bongga. I'm so excited. O, di ba? And then, ito, magiging excited ng lahat dahil Universal Woman Grand Coronation Night sa August eleven. So, sa India gagawin. At ito na nga, Diyos ko, ready na daw si Jasmine Omay. Well, finally, ayan na. So, makakalaban na si Jasmine Omay. And then, excited ako kung ano ang ipapakita ni Jasmine Omay. Medyo mahirap kasi back-to-back, di ba? Philippines kasi ang winner. So, sa India. So, swertehin kaya dyan si Jasmine Omay. So, basta laban lang. Feeling ko naman kakabog naman siya ng bonggang-bongga at makaka-eksena. So, I'm looking forward kung ano ang mga ipapakita niyang pasabog, ano ang mga gagawin niyang eksena, lalo na pagdating sa Q and A. And then, ayun nga. So, parang feeling ko top five, makaka-top five yan si Miss Philippines, oho, si Jasmine. So, kaya niya maka-top five, pero yung back-to-back parang hindi ako umaasa. Surprise yan sa akin kung magba-back-to-back siya dyan. Pero nandoon ako na alam ko naman na maliit na porsyento lang para makuha niya yung back-to-back. But naniniwala ako na kakabog siya ng bonggang-bongga. So malaki yung, yung paniniwala ko na ko, kakabog yan, e-eksena yan. Magtiwala lang tayo sa galawan ni Jasmine. And good luck, di ba? Diyos ko, laban Jasmine. I'm so excited. Excited ako. Sabing ganon ako, Mama Sam, tingin mo, maatras <laughs> kaya ang Miss Grand Philippines dahil August eleven ang laban ni Jasmine at baka pumunta pa si Mister Arnold sa India para suportahan si Jasmine.
Alam mo, to be honest, naisip ko din yan kasi parang anak-anakan niya kasi ito si Jasmine. Ito yung kasama niya dito sa Miss Grand nung nakaraan taon. And then, <laughs> naluloka ako kasi baka mamaya pumunta siya sa India tapos i-postpone na naman niya yung Miss Grand Philippines. Gawin niya ng thirty. <laughs> Charot. Hindi ko alam. So, wag na muna natin pangunahan. So, siguro naman hindi gagawin yun ni Mister Arnold kasi nakakailang urong-sulong na rin naman ang Miss Grand Philippines. So, I hope na sana walang <laughs> ganong eksena. And I hope na sana magawa na to, matapos na. Kasi, syempre yung mga tao parang naghihintay na ano ba, kailan ba magkakaroon ng Miss Grand Philippines talaga. So, yung kanilang swimsuit competition nga, hindi na matuloy-tuloy. Tapos, ayan pa, urong pa, di ba? So, ano ba? Nakakaloka. Oh, basta laban lang. Speaking of Miss Grand, so Mama Sam, sino sa tingin mo ang malakas? Michelle, Anita, or Emma Tiglao? To be honest, silang tatlo, malakas sila. Nakikitaan ko naman na kahit sino sa kanila ay pwede talagang maging Miss Grand Philippines. In fairness naman kay Emma Tiglao, syempre, kung titingnan mo si Emma Tiglao, yung galawan niya talaga, talagang pak, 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 winner, di ba? So, hindi ko lang alam. Ang ayoko lang kasi, yung hindi sila sabay-sabay sa pagpasok dito sa Miss Grand. May nauna, may nahuhuli. And then, tapos parang nagma-majority pa yung, yung nahuli, yung mga tipong gano'n. <laughs> Yung parang, parang ano, but Emma Tiglao, kung performance ang pag-uusapan, ay winner naman. So, para sa akin, kung si Emma ang mananalo, why not, di ba? And then, si Anita Rose. So, si Anita, gusto ko rin naman syempre manalo si Anita. At kung mabibigay sa kanya yung Miss Grand Philippines, I'm so happy for her. Kasi syempre, matagal-tagal na rin naman lumalaban si Anita Gomez. And then, kahit naman sa Binibining, ah, sa ano, sa Miss Earth pa lang, gusto ko na talaga yan eh. Tapos yung nandito siya sa Miss Universe Philippines, eh talagang nagustuhan ko rin talaga yung atake niya. Pero kasi parang minsan iniisip ko, yung bawat atake niyang ginagawa, hindi nakakatulong sa kanya para manalo ng competition. And then I hope na sana this time, manalo talaga siya. At kung hindi man niya makuha ang Miss Grand Philippines, sana mabigyan siya ng kahit anong corona, di ba? Para to, ano din, to, to compete din sa international pageant. Kasi parang feeling ko, pwede na mai-compete talaga itong si, An si Anita sa international pageant. So, bigyan lang talaga ng chance. And then, malay natin si Mister Arnold na pala ang magbibigay sa kanya ng chance na yon, di ba? And then, pagdating naman dito kay ano, kay Michelle Arceo, sa lahat ng kandidata na nagko-compete dito, I choose Michelle Arceo kasi parang syempre may na-prove naman na si Michelle sa atin, dalawang pageant niya na sa international na talagang naka-top five siya. And then, of course, yung trust ko sa kanya na magko-compete siya sa Miss Grand, ando doon. Ano doon din naman na masasabi mo naman, pang Miss Grand din naman kasi total package naman.
Body, beauty, and brain, talagang nandoon, plus talented, di ba? So, ako para sa akin, why not, di ba? So, kahit sino naman sa kanila, parang feeling ko, talagang aabot sa top five. Anita man, o Emma Tiglao man, o Michelle Arceo man, walang tapon. But, depende na yan kung kanino madidestiny ang corona ng Miss Grand Philippines. And of course, I'm happy for them. Oho. So, yon. So, laban lang, keep fighting and go, go, go for the crown. Di ba? So, yon. So, I'm so excited, syempre. And nakikitaan ko naman na potential naman talaga. Di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Queen Tara, it's so strong in the Filipino Latina. So, para daw Latina ang galawan ng Tarah Valencia. To be honest, yes. Kapag tinitingnan mo si Tarah Valencia, mestiza kasi siya, so tapos kabugera, maganda pang mag-ayos. Ito yung mestiza na pag inayusan mo, lalong gumaganda, mukha siyang Barbie. I hope na sana mas mabonggahan pa siya in the future. Yung kumbaga parang, kasi di ba may mga beauty queen, ay nagbago na yung itsura, ay tumaba na. Pero ito kasi si Tarah Valencia, gusto ko pa siyang mag-compete one more time. I hope na sana Miss Grand. <laughs> So yon, Miss Grand talaga. Sana sumali si Tarah Valencia. Pag tuma- sumali si Tarah Valencia sa Miss Grand, ay nako, tapos ang laban. And then malaki yung chance na maibalik ang corona ng Pili-, ano, Miss Grand para sa Pilipinas. Kung si Tarah Valencia ang ikukumpit mo. Ayan, si Tara, si Krishnah Gravidez, sila yung mga nakikita kong potential na queen na pwedeng makasungkit ng corona ng Miss Grand in the future, di ba? So, looking forward ako, and then I'm so happy kung sasali uli sila. I hope so, na sana sumali, di ba, si Tarah Valencia. Tarah Valencia is Tarah Valencia. And looking forward ako kung ano ipapakita niya sa competition, di ba? And let's see kung aariba nga ba ang isang Tarah Valencia sa mga competition. Ayan! So, abangan natin yan. At ito ang sumunod na chika, Ana Patricia Lorenzo Diaz, ang lakas makalatina beauty. So, anong chika mo dito, Mama Sam? In fairness naman, nakita ko to in person, maganda naman siya. And ano talaga, kita ko siya ng malapitan. Sobrang ganda. At excited ako for her sa laban niya sa Miss International Queen sa darating na, kailan ba? Sa uh, September, di ba? September twenty ang kanyang compete. So, syempre looking forward ako kung ano nga ba ang ipapakita niya sa competition, kung siya nga ba ay aariba ng bonggang-bongga. And then, I'm so excited dahil syempre iba pa rin yung laban talaga ni ano ni uh, uh, ng Philippines kapag Philippines kasi yung dinala mo. At sabi nung iba, naligwak na nga to sa Miss Singapore. Eh kasi Singapore yung dala niya.
Eh ngayon, Philippines, parang feeling ko syempre powerhouse. So, papasok at papasok yan. Pero hindi ko lang alam kung ano yung mararating niya. Pero for sure, paghahandaan niya yan ng bonggang-bongga at nakaka-excite. So, yan. And then, good luck, syempre. And then, ito, Ahtisa Manalo, second place sa the most followed Miss Universe twenty twenty-five contestant. So, pinakamadaming followers. So, ang kanyang followers ay five hundred seventy-six K. So, si Cote ang nangunguna na merong seven hundred thirty-five followers and then pangatlo naman si Bulgaria. So, chika mo dito, Mama Sam. E di pumalo tayo ng pumalo para maging one million, di ba? So, yon. So, masaya kasi syempre, dito pa lang sa followers, alam na natin na madaming followers sa Philippines at lumalaban naman talaga si Ahtisa. So, syempre, Ahtisa Manalo yan. So, looking forward din talaga ako sa mga gagawin ni Ahtisa. But for now, so hayaan na muna natin sila mag-prepare. <laughs> So, yung iba sinasabing ganun, dapat ganito gawin ni Ahtisa, dapat ganyan yung gawin ni Ahtisa. Ako naman, mas gusto ko maging authentic si Ahtisa, kung sino ka, yun ka. Siguro, ano lang, styling nga, ayun kasi yung problema kay Ahtisa Manalo. Medyo yung styling niya hindi pa ganun kabongga. So, mas bonggahan niya, mas panalo. So, yon. So, sabi ko nga, Uh, looking forward ako kung ano magiging eksena and then looking forward ako kung ano ang pasabog ng isang Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe, di ba? So ayan, so maraming followers si Ahtisa, bongga yan at winner yan. And then sabing ganon, nako Mama Sam, baka mag ano daw, mag uh, maging Miss Universe daw si Ahtisa Manalo. Bakit hindi, di ba? Maganda naman si Ahtisa Manalo. And then let's see in the future kung ano ang ipapakita ng isang Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe. So yun, laban lang Ahtisa. Kaya natin yan. And then guys, so please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.